Lalo pang hinigpitan ang seguridad sa paligid ng Quiapo Church isang araw bago ang traslasyon. May paalala rin ang mga otoridad sa mga deboto. Nagbabalik si Dave Abuel.
Mas kampante raw magsimba ang mga deboto ngayon sa Quiapo Church sa Maynila. Iyan ang reaksyon nila matapos dumaan sa mahigpit na seguridad bago makapasok sa simbahan kaninang madaling araw. Naglatag ng mga scanner at metal detector ang mga otoridad sa Villalobos Street, ang nag-iisang entry point patungong Quiapo Church.
Napaka-importante kasi hindi naman natin inaalis na marami pa rin pwedeng magtangkang mangyari o mag magtangka ng pangit na pwedeng mangyari o insidente. So ito, para maiwasan natin, pinag-iingatan na natin o pinaiigting natin seguridad.
Bago ka makapunta sa Plaza Miranda at saka sa mismong Quiapo Church, dalawa ang prosesong kailangan mong pagdaanan. Una, kailangan mo ilagay yung mga gamit mo dito sa mobile scan trailer. Matapos niyan, saka ka naman dadaan dito sa metal detector. Ikinatuwa ng deboto ang mahigpit na prosesong yan. Si Gemma galing pang Zambales at dumayo pa ng Maynila para makisama sa pagdiriwang ng pista ng itim na Nazareno.
Mas kampante po. Maganda na po yung isa lang yung way. Kahit malayo po talagang secured po.
Para wala pong mga mangyayaring mga mga katulad ng pinapasabog. Yun po ang pinakamagandang.
Kung mapatunayang epektibo, posibleng gawing taon-taon na ang pagpapatupad ng ganitong sistema tuwing traslasyon. Sa mga hindi naman makakapasok sa mismong simbahan, meron naman daw mga L E D sa paligid para mapanood ang misa. Paalala ng otoridad sa mga may balak gumawa ng kalokohan gaya ng bomb joke.
Uh, meron tayong lalabagin na batas kapag nagkaroon tayo ng bomb joke, lalo na kapag ganitong mga panahon. Yun nga sinabi nila, bomb joke is not a joke.
Ipinagbabawal din ang pagdadala ng patalim, armas at alak. Maipinatutupad ding no-fly at no-sail zone ang mga pulis para sa traslasyon. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.